Hola mga kapatid, humakot po ng awards ang historical film na Gomburza sa ginanap na M M F F Gabi ng Parangal kagabi. Naging emosyonal pa nga si Cedric Juan matapos tanghaling Best Actor ng taon na ito. Narito ang aking report. All for one, one for all. Full force sa mga bida ng Metro Manila Film Festival sa Gabi ng Parangal para suportahan ang isa't isa. Gaya na lang din ni Penduko star Matteo Guidicelli na sinimulan na raw panoorin ng iba pang M M F F entries.
Focus muna tayo this this weekend for this and then promoting the film, no? Promoting Penduko and the whole uh, festival.
Ang first-time producer na MQuest Ventures, successful sa kanilang tie-up with Jescom. Humakot lang naman kasi ng parangal ang historical film na Gomburza. Big winner of the night, ang pitong awards sa inuwi ng pelikula. Best Cinematography, Gat Puno Villegas Award, Second Best Picture, Best Director para kay Pepe Diokno, at Best Actor para sa binansagang Dark Horse na si Cedric Juan na naging emosyonal sa kanyang speech.
Oo.
Ang acting ni Ced, handog daw niya sa hustisya.
Inaalay ko po ito, itong parangal na ito, para sa lahat ng Pilipinong hindi nakakakuha ng tamang hustisya. Dahil one hundred fifty-two years ago, ganun po yung nangyayari sa atin. At yun po ang kwento ng tatlong paring martir na sana ay matuto tayo sa ating history. Hindi dahil para baguhin ito, kundi para matuto. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sumugal kayo sa isang katulad ko na nagmamahal sa pag-arte.
Proud na proud ang co-actor niyang si Enchong Dee na noon pa man ay sinasabing pang best actor na ang aktingan ni Ced.
Bago pa lang, sabi ko, alam mo, alam ko ikaw yung mananalo. Naramdaman ko na eh. May, may dalawang dahilan.
Kasi, sabihin mo yung reason. <laughs>
Sabi ko kasi, sabi ko kasi, si, si, si Tito Dante, successful yung operation niya.
Yeah.
Ako, nanalo na ako ng six hundred ten sa Spin Go. Sabi ko, ikaw, ito yung regalo sa'yo ni Lord.
Sa ngayon, eto na lang daw ang wish ni Direk Pepe Diokno.
Hopefully po, opo, opo.
Yes, hopefully, hopefully.
Ah, nakakataba po ng puso na finally sa mga probinsya po mapapanood ng Gomburza.
Highlight din ng gabi ang Best Supporting Actress winning a Family of Two star Miles Ocampo na nasungkit ang first acting award after two decades sa industriya.
Tatabi ko sa paglulog.
Panalo namang Best Supporting Actor si J C Santos para sa pelikulang Mallari. Habang Best Actress si Star for All Seasons Vilma Santos para sa When I Met You in Tokyo na nasorpresa sa panalo niya. Dinedicate niya rin ang kanyang award sa mga kapwa nominado gaya ni Marian Rivera ng Rewind at megastar Sharon Cuneta. Nanalo namang Best Picture ang Firefly kasama sina Alessandra De Rossi at Dingdong Dantes.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.